May mga pag-ibig na hindi kailanman naipagsigawan, mga damdaming itinago sa likod ng katahimikan, at mga matang nagsusumamo pero kailanman ay hindi tinugon. Ito ang kwento ng isang lalaking nagmahal, naghintay, at nasaktan. Sa isang lalaking hindi kailanman naging kanya. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng tricycle ride, isang biyahe na akala'y ordinaryo, pero naging daan sa koneksyong hindi inaasahan. Doon nagsimulang mabuo ang ugnayang puno ng ngiti, kilig, at mga sandaling hindi sigurado kung totoo ba o biro lang. Isang relasyong walang label, isang pamamaalam na walang kasiguraduhan kung kailan mauulit. Isang alaala na habang buhay nang dadalhin ng pusong minahal ng palihim. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, pero laging totoo. Kung first time mo rito, huwag kalimutang i-like ang video. I-share ito sa mga kaibigang marunong ding magmahal ng tahimik at mag-subscribe sa M2M Desires para sa mas marami pang kwento ng pusong marupok pero totoo ang pagmamahal. At syempre, isang mainit na shoutout kay Johannes Enaje mula sa Sorsogon Province. Maraming salamat sa patuloy mong suporta. Simulan na natin ang kwento. Magandang araw po, Kuya Will. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Jim, taga Mindanao. 25 taong gulang na po ako. Ang ikukuwento ko pong buhay pag-ibig ko ay nagsimula noong nagtatrabaho ako sa isang maliit na mall dito sa bayan namin. Hindi ko na lang po idedetalye ang pangalan ng mall, Kuya Will. Kuya Will, isa po akong promo merchandiser ng isang kumpanya, Coral Stone Brand. Mga pambatang produkto po ito, infant wear, at mga feeding bottles. Yun po ang mga produktong binabantayan ko noon. Nung time na yon, Kuya Will, may dalawang pares ng mag-asawa na umiikot sa area ko at namimili ng mga feeding bottles at infant wear. Nilapitan ko po sila at nag-assist ako sa kanila. Sabi ko po, "Good morning ma'am sir. Ano pong hinahanap nyo? Para po ba sa baby?" Ang sabi naman ng babae, "Opo. Sana sir, ma'am. Ano ba itatawag ko sa'yo?" Nalilito po siya kasi boses lalaki ako pero naka-make-up. Sa mall kasi na pinapasukan ko, Kuya Will.
Required po kaming mag-makeup kasi yun po ang rules ng manager namin. Kuya Will, nung time na yon, patuloy pa rin ako sa pag-a-assist. Hindi ko namalayan na sa kakaatras ko, na out of balance ako at muntikan ng matumba. Buti na lang andyan yung asawa ng customer ko na humawak sa katawan ko bago pa ako bumagsak. Kaya nagpasalamat na lang talaga ako. Tapos biglang nagsalita yung lalaki. "Madam, ask ko lang po, if ever po ba na mali yung items na mabibili namin, pwede po ba naming ibalik?" Sabi ko naman, "Oo naman po sir, basta sa loob ng isang linggo po kasi yun ang policy ng kumpanya." "Ah, okay," sabi niya. "Sir, meron na ba kayong carrier bag? Yung stroller po? Kasi may mga promo po kami ngayon. 50% diskwento. Baka gusto nyo pong bumili habang may discount pa." Nagsalita rin yung babae. "Madam, if ever po na mali yung color kasi hindi pa po namin alam kung ano magiging baby namin ng husband ko. Mamaya pa po ako magpapa-ultrasound. Pwede po bang palitan yung items?" Sagot ko, "Yes ma'am, pwede naman pong i-change. Basta wag lang pong gamitin." Sabi pa ng babae, "Love, saka na lang siguro yan pag lumabas na si baby." "Okay love," sagot ni Mr. Pagkatapos niyan, inihatid ko na sila sa counter. Sumunod si Kuya Pogi sa likuran ko habang ang asawa niya ay umiikot pa. Habang nakasunod siya, nagsalita siya. "Sir, driver po ako ng tricycle. Baka gusto niyo po akong kunin na tagahatid sundo. Willing po ako." Sabay kindat niya. Sagot ko, "Naku sir, pwede naman po. Pero paano ko po kayo makokontak?" "No probs po, saglit lang," sabi niya. Tapos ibinigay niya yung number niya sa akin. Ayun na nga. Inabot ko ang papel. Babalik na sana ako sa area ko. Pero may ibinigay siya sa akin. "Ano po yan, sir?" Tanong ko. "Tip po," sagot niya. Tumawa na lang ako. Sabi ko, "Sir, bawal po kami tumanggap ng tip." "Ah, ganun po ba? Saka mo na lang ako i-celebrate pag nasa labas na tayo." Sabay ngiti ko. At ngumiti din siya. Doon ko napansin, pantay at mapuputi yung ngipin niya. Nakakadagdag sa karisma at kapugihan niya talaga.
Makalipas ang ilang oras at gabi na, pa-out na ako noon nang may napansin akong tricycle na huminto sa harap ko habang nakatayo ako sa gilid ng mall at nag-aabang ng masasakyan. Oh, sakay na madam. Oh, ikaw pala sir. Naku, Marlon na lang itawag mo sa akin. Wag nang sir, sabi ng tricycle driver na may pilyong ngiti. Okay Marlon, hatid mo ako sa boarding house ko ha. Sa Hermosa Street, Block 1, sagot ko habang sumasakay. Maya-maya, dumating na kami sa tinutuluyan ko. Inabot ko ang pamasahe. Pamasahe ko, Marlon, sabi ko. Wag na, Jim, sagot niya. Nagulat ako. Paano mo agad nalaman pangalan ko? Tanong ko. Ayan o, sa company ID mo, sagot niya habang nakangisi. Napatawa na lang ako. Loko-loko ka talaga, Marlon, sabi ko. Kuya Will, si Marlon ay 27 taong gulang. Maganda ang pangangatawan. Moreno, may abs, at may dimples kapag ngumiti. Medyo kulot ang buhok niya na bumabagay sa mukha at singkit ang mga mata. Hindi man perfect, pero masasabi mong malakas ang appeal niya kapag nakita mo siya. Oh, Marlon, hindi ka pa ba aalis? Tanong ko habang hawak pa rin ang baso ng tubig. Gusto ko sanang magkape. Hindi mo man lang ba ako yayaing magkape? Ah, ganun ba? Halika, pumasok ka. Saglit lang ha, magpapainit ako ng tubig. Pasensya ka na, maalinsangan, kasi ceiling fan lang ang gamit ko dito. Okay lang naman, ganyan talaga. Lalamig din mamaya. Sabi ko na lang, kahit hindi ko rin alam kung anong ibig niyang sabihin. Maya-maya, tapos na kami magkape at magkwentuhan. Oh, anong oras na? Tanong ko habang tumitingin sa phone. 9:00 na ng gabi, baka hinahanap ka na ng asawa mo. Sige, sagot niya. Anong oras kita susunduin bukas? 6:30 ng umaga. Opening ako bukas, tapos 4:00 ng hapon, sunduin mo ako. Doon pa rin. Okay, sagot niya habang tumatango. Kuya Will, minsan kasi shifting ang oras ko sa trabaho. Pero ewan ko, parang gusto ko yata na si Marlon na lang ang sundo't hatid ko araw-araw. 3 buwan na ang lumipas at ganoon pa rin ang setup namin ni Marlon. Hatid sundo. Minsan, day off ko noon at nagkayayaan kami ni Marlon na uminom sa bahay.
Pampalipas oras lang daw. Pero hindi namin namalayan, nakadalawang boteng grande na pala kami. Kuya Will, parang may tama na ako kasi hindi naman ako sanay uminom. Pero si Marlon, grabe, ang lakas ng kalasingan. Sabi ko sa kanya, inaantok na ako, Marlon. Naku Jim, hindi pwedeng tulugan mo ako, inom pa tayo. Sagot niya. Ay naku, ang naibulong ko na lang, parang wala na talaga akong magawa. Sabi ko, hindi ako pwedeng magpakalasing, may pasok pa ako bukas. Di ba panghapon ka naman bukas? Tanong niya. Oo, pero hindi pwedeng lasing ako pumasok. Baka maamoy pa ako ng manager, masisante pa ako. Okay, sige. Ako na lang uubos nito. Pero samahan mo muna ako dito, sagot niya. Okay, okay. Sagot ko rin kahit medyo hilo na ako. Maya-maya, tatango-tango na lang ako habang nagsasalita si Marlon. Pero hindi ko na naiintindihan ang mga sinasabi niya. Sus, wala na talaga. Lasing na siya. Ang mahina kong narinig kay Marlon habang pinipilit pa rin niyang magsalita kahit medyo lutang na. Inihatid ako ni Marlon papunta sa kama. Ramdam ko pa rin ang bigat ng katawan ko dahil sa pagod at epekto ng nainom naming alak. Hindi man ako lasing na lasing, pero tinatamad na akong gumalaw. Maya-maya, naramdaman kong may yumakap sa akin mula sa likod. Nagulat ako, kaya lumingon ako agad. Akala ko umuwi ka na, sabi ko. Dito na muna ako matutulog, sagot niya. Baka hanapin ka ng asawa mo. Tanong ko, medyo may pag-aalala. Alam niya naman na magpapasada ako. Tsaka may pera pa ako dito. Makakapag-abot pa ako sa kanya pag-uwi ko. Binigay pa niya sa akin ng 500 piso, sabay sabing, ito muna, dagdag mo sa budget mo. Nakakahiya naman, sabi ko, pero tinanggap ko rin. Tahimik kaming dalawa. Medyo nawala ang antok ko kasi ngayon lang ulit ako may katabing matulog at lalaki pa. Pwede bang yumakap uli? Tanong niya. Tumango lang ako. Maya-maya, bumulong siya, Jim, may boyfriend ka pa ba? Wala na, sagot ko. Matagal na kaming wala. Ah, ganun ba? Sagot niya, sabay higpit ng yakap. Ramdam ko yung init ng katawan niya sa likod ko. Hindi ko na alam kung anong mararamdaman ko. Kinikilig ako pero may kaba. Jim, matagal na rin akong walang kausap ng ganito, bulong niya. Hindi ko alam ang isasagot, pero nanahimik lang ako.
Yung katahimikan naming dalawa, parang may sariling sinasabi. Nagkatitigan kami. Bigla niya akong hinalikan sa labi. Hindi ko na alam kung dahil sa alak, sa damdamin o sa moment, pero gumanti ako. Sa gabing yon, hindi namin kailangan ng maraming salita. Sapat na yung presensya ng isa't isa. Walang label, walang kasiguraduhan. Pero ramdam ko, may koneksyon. At sa mga sandaling yon, sapat na yon para damhin kong hindi ako nag-iisa. "May lotion ka dyan?" Tanong niya, sabay ngiti na parang may ibig sabihin. "Meron," sagot ko. "Sandali lang, kukunin ko sa bag." Kuya Will, hindi ko inasahan ang mga sumunod. Parang biglang bumagal ang paligid pero ang bilis ng tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung dahil sa kaba, sa awkwardness, o dahil may mangyayaring hindi ko pa talaga naiintindihan. Tahimik lang si Marlon, pero ramdam ko ang bigat ng titig niya. May tensyon sa pagitan naming dalawa, hindi mapaliwanag, pero malinaw. Nang magkalapit kami, halos marinig ko na ang bawat paghinga niya. Hindi siya nagsalita, pero parang ang dami niyang sinasabi sa mga kilos niya. Nakapikit ako. Hinawakan ko ang bedsheet, pilit kinakalma ang sarili. Ramdam ko ang init, hindi lang mula sa kanya kundi mula sa loob ko. Yung pakiramdam na may lumalagpas sa linya pero hindi mo na kayang umatras. Wala akong sinabing kahit ano. Tahimik lang ang paligid pero ang dami kong nararamdaman. Hindi ko alam kung saan ako kakapit. Basta alam ko, may dumaan sa aming dalawa na hindi basta-basta. Nang matapos ang sandaling yon, tumayo siya at inayos ang sarili. Ako naman, huminga ng malalim. Parang pilit kong binabalik sa ayos ang sarili ko. Tumingin ako sa kama. Lukot ang bedsheet, pero mas magulo ang isip ko. Tumayo ako, nag-ayos, at tumahimik. "Salamat, Jim," sabi niya. "Ang tagal kong walang ganito." Hindi ko siya sinagot. Tumango lang ako. Hindi ko rin alam kung anong dapat kong sabihin. Pareho kaming natahimik at maya-maya, sabay kaming nakatulog. Kinabukasan, maaga siyang umalis, sabi niya. Babalik siya mamayang tanghali. Pero bago siya lumabas, humalik siya sa pisngi ko. Hindi yung basta-bastang halik. May lambing, may tanong, may hindi nasabing gusto. "Kuya Will, ano ba talaga ako kay Marlon? At ano bang meron sa amin?" Habang nasa trabaho ako, hindi ko maalis sa isip ko yung gabing yon. Hindi ko pa rin alam kung paano ko iintindihin lahat.
Pero ang sigurado ko, may parte sa akin na umaasa. Umaasa na sana, hindi lang yun basta nangyari. Sana, may pinanghahawakang totoo. Isang araw, tinanong ko siya habang nag-uusap kami sa boarding house. Marlon? Hmm? Ano yon, Jim? Anong tayo ba? Sa totoo lang, Kuya Will, hindi ko alam kung bakit ko yun naitanong. Siguro dahil umaasa ako. Pero ang sagot niya, Jim, sa totoo lang, hindi ko rin alam. Sa pagkabigla ko, nasampal ko siya. Mahina lang naman pero ramdam ko ang bigat ng emosyon. Ano, Marlon? Hindi mo alam? Tanong ko. Jim, una sa lahat alam mo namang may asawa na ako. At magkakaanak na rin kami. Huminga ako ng malalim. Okay, sagot ko. So ibig sabihin, parausan lang pala ako. Para lang may mailabas ka kapag mainit ang katawan mo. Ganun ba yon, Marlon? Okay, umuwi ka na. Tsaka na lang tayo mag-usap ulit. At isa pa, huwag mo muna akong sunduin o ihatid ha, simula bukas. Hindi siya tumayo agad. Parang ayaw niyang umalis pero pinagtabuyan ko na siya. Ano pa ang inaantay mo dyan? Umuwi ka na. Hindi ka ba inaantay ng asawa mo? Maya-maya, tumunog ang cellphone niya. Tinanggap niya ang tawag. Hello, love. Hindi ko narinig ang nasa kabilang linya pero malinaw kong narinig ang sagot ni Marlon. Okay, papunta na ako dyan. Yun pala, manganganak na pala ang asawa niya. Lumipas ang ilang araw na wala si Marlon na sumusundo o naghahatid sa akin sa trabaho. Pakiramdam ko, may kulang. Parang wala akong ganang magtrabaho kasi hindi ko siya nakikita. Yun po ang totoo, Kuya Will. Isang hapon noon habang nag-aabang ako ng tricycle, biglang may nagsalita. Hindi ko siya agad napansin kasi nakabonet siya. Si Marlon pala. Sakay na, sabi niya. Hindi ko siya pinansin. Bumaba siya mula sa kanyang tricycle. Nilapitan ako at hinila ang kamay ko papasakay. Halika na nga. Sus naman ito oh. Hanggang na ngayon nagtampo ka pa rin. Sabay ngiti. Inom tayo, libre ko. I-celebrate natin. Tatay na ako. Dagdag pa niya. Congrats! Nasabi ko na lang. Salamat, sagot niya. Dumaan kami sandali sa frozen shop para bumili ng tuna. Gagawin daw naming kinilaw pulutan namin.
Bahala ka, sabi ko. Libre mo naman eh. Pero sa loob-loob ko, natatawa ako sa kanya kasi pilit pa rin akong nilalambing. Pagdating namin sa boarding house, pagkapasok pa lang ng bahay, niyakap niya agad ako at aakmang hahalikan. Pero umiwas ako. Jim, wag ka na kasing magselos. Nasasaktan ako eh. Wag na, sobrang suplada mo. Pumapangit ka oh, biro niya. Hoy, lalaki, matapos mo uminom mamaya, diretso ka na uwi ha. Walang matutulog dito. Tahimik lang siya, parang walang narinig. Tapos nagpasipol-sipol pa. Matapos kaming uminom, akala ko uuwi na siya. Ako naman, pumasok sa banyo para maligo. Pero pagbalik ko, dumiretso siya sa kama at humiga. Hoy, hoy, anong ginagawa mo dyan? Umuwi ka na. Hinihintay ka na ng pamilya mo. Dito ako matutulog ngayon, sagot niya. Halika nga rito. Kanina ka pa daldal ng daldal, naririndi na ako. Sa bahay boses ng asawa ko ang naririnig ko, dito ikaw naman. Ay naku, para wala kang marinig, mamasada ka na lang at magkakapera ka pa. Pero hindi siya gumalaw. Sa halip, ipinikit pa ang mga mata at kunwari ay naghihilik. Pagbalik ko mula sa banyo, nadatnan ko siyang nakabrief na lang. Anong ginagawa mo? Bumangon ka dyan. Ano ba? Matutulog ang tao eh. Habang nakaupo ako sa gilid ng kama at naglalagay ng lotion sa balat ko, biglang nagsalita si Marlon. Pwede lagyan mo rin ako, Jim? Nang aasar ka talaga. Ano ba? Sabi ko. Pero bigla niya akong hinila at napahiga ako sa dibdib niya. Ano ba, Marlon? Mamaya na yan. Ako muna, Jim. Kanina pa ako sabik sa'yo. Bigla siyang lumapit at sabay higa sa ibabaw ko. Sa bigat niya, wala na rin akong nagawa kundi damhin ang init ng katawan niya habang nakapatong siya sa akin. Hanggang sa maramdaman kong humupa na ang init sa katawan niya. Maya-maya, biglang tumunog ang cellphone niya. Tumatawag ang asawa niya. Daan ako mamaya sa Mercury Drug, bibili ako ng gatas para sa baby, sabi ng asawa niya sa tawag. Kaya bumangon siya at nagpaalam sa akin. Jim, uwi na ako, bibili pa ako ng gatas sa magiging inaanak mo. Sabay halik sa akin. Sige, ingat ka, ha? Okay, sagot pa niya sabay salute. Ingat, pahabol ko. Parang gusto ko siyang pigilan nun, Kuya Will.
Parang ang bigat-bigat ng loob ko. Hindi ko maintindihan. Pero iniisip ko rin kasi ang baby nila. Baka wala na silang gatas. Makalipas ang isang oras, may tumatawag na unknown number sa cellphone ko. Medyo nag-alangan akong sagutin. Baka asawa ni Marlon. Pero tumawag ulit kaya sinagot ko na. Hello? Bungad ng nasa kabilang linya, boses ng lalaki. Hello? Sagot ko. Sir, police traffic enforcer po ito. Kaano-ano niyo po si Marlon? Kaibigan po, sir. Bakit po? Bigla akong kinabahan, Kuya Will. Lakas ng tibok ng dibdib ko. Si Marlon po, itinakbo sa ospital. Naaksidente po siya sa sinasakyan niyang tricycle. Nabangga ng kotse, parang nanghina ang tuhod ko sa narinig ko. Hindi ko na napigilan ang pag-iyak. Nag-ayos ako agad at pinuntahan ang ospital na binanggit ng pulis. Nang makarating ako sa ospital, wala pa ang asawa ni Marlon. Nasa labas lang ako ng OR, umiiyak. Maya-maya, dumating ang asawa ni Marlon, umiiyak rin. Sir, nasaan ang asawa ko? Tanong niya sa mga nurse sa entrance desk. Maya-maya, lumapit siya sa pinto ng OR, humahagulhol. Maya-maya ay tumingin siya sa akin, parang kinikilala ko. Di ba ikaw yung nasa mall? Oo, sagot ko. Anong ginagawa mo dito? Tumawag kasi ang pulis sa cellphone ko at ipinaalam na kung kilala ko raw si Marlon kasi ipinaalam na naaksidente siya. Iyak pa rin ng iyak ang asawa ni Marlon. Kaya lumapit ako sa kanya, tumabi, at niyakap ko siya. Hindi ko na rin napigilan. Napaiyak na rin ako, Kuya Will. Parang puputok ang dibdib ko sa kaba. Maya-maya ay lumabas na ang doktor. Kayo po ba ang pamilya ng pasyenteng nasa loob ng OR? Opo, Dok. Ako po ang asawa, sagot ni Rose. Mrs., wag po kayong mabibigla. Pero, pasensya na po. Ang asawa niyo po ay dead on arrival. Ginawa ko na po ang lahat pero wala na po talaga. I'm very sorry. Kuya Will, doon ako napaatras na paupo at humagulgol sa labas ng ospital. Hindi ko na alam ang nangyayari sa loob. Hindi ko na rin alam kung kamusta na si Rose. Nang medyo kalmado na ako, bumalik ako kay Rose. Nandoon na siya sa loob. Inaayos na ang katawan ni Marlon para dalhin sa punerarya.
Fast forward, Kuya Will, nasa lamay kami nung last night at kinabukasan na ang libing, ang pagdala sa kanya sa huling hantungan. Kitang-kita ko sa pamilya ni Marlon ang buong pakikiramay at pagdadalamhati. Pero, Kuya Will, parang ayokong makita ang mukha at katawan ni Marlon. Sa pogi niyang yun nung nabubuhay pa siya. Pero nung nasa loob na siya ng kabaong, parang hindi mo na siya makilala, hindi mo madrawing, dahil sa sobrang sama ng impact ng aksidente niya. Ang sakit sa puso, Kuya Will. Ang pangit ng nakita ko sa video na pinost nila. Hindi ako nagtagal sa panonood. Sobrang bigat ng pakiramdam ko. Parang hindi ko na kaya ang nararamdaman ko. Minsan talaga, Kuya Will, ang buhay ay may limitasyon din pala. Kapag binawi na ni God ang buhay ng isang tao, hindi na natin siya mapipigilan. Hindi na natin pwedeng sabihin kay Lord na, bukas na lang po God. Gusto ko pang magpaalam ng maayos sa asawa ko, sa anak ko, sa mga mahal ko. Pero hindi. Hanggang doon na lang talaga ang saklap ng sinapit ni Marlon, Kuya Will. Hindi ko man nasabi sa kanya na mahal na mahal ko siya. Pero alam niya kung gaano ko siya kamahal. Pasensya ka na, Kuya Will. Habang sinusulat ko ito, hindi ko mapigilan ang mga luha kong pumatak. Kahit ilang taon na rin ang lumipas, buo pa rin sa alaala ko ang lahat ng nangyari. Kung nasaan ka man ngayon, Marlon, hinihiling ko, bantayan mo ako palagi. Mahal na mahal kita. Minsan ang pag-ibig dumarating sa panahong hindi inaasahan. At minsan, sa mga taong alam nating hindi atin, pero mahal pa rin natin ng buo, ng tahimik, at minsan, palihim. Sa kwento ni Jim, nakita natin ang sakit ng pagmamahal na walang kasiguraduhan. Isang relasyon na nagsimula sa pagkakaibigan, nauwi sa init, at natapos sa biglaang pagkawala. Walang paalam, walang closure, pero puno ng alaala. At alam nyo, mga ka-M2M, ang pinakamasakit na klase ng pag-ibig ay yung hindi natin naipaglaban. Hindi dahil ayaw natin, kundi dahil hindi talaga pwede. Pero sa kabila ng lahat, minahal pa rin natin sila. Ginawa natin ang kaya. Umibig tayo sa abot ng makakaya, kahit tayo lang ang nakakaalam. Ang aral, maging tapat sa sarili mong nararamdaman. Ipaglaban mo kung kaya, bitawan mo kung kailangan. Pero higit sa lahat, huwag mong hayaang lumipas ang isang araw na hindi mo naipaparamdam kung gaano mo sila kamahal.
Dahil hindi natin alam kung hanggang kailan natin sila makakasama. Ako po si Kuya Will at ito ang M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento pero kailangang marinig. Hanggang sa susunod na kwento. Magandang gabi at ingat kayo palagi.